Yan guys, uh, may inaayos tayo ngayon. Itong uh, motor ng uh, power window, uh, halos hindi makaakyat. Yan, papakita ko sa inyo. On natin ignition. Ayan, ayan guys, oh. Pag isiniswitch mo siyang pataas, umaangat siya. Ayan. Pero hihinto. Ayan. Oh, ayaw na. Hmm. Tapos antayin natin ng mga ilang segundo. Yan, aangat na naman yan. Pakunti-kunti. Ang problema po niyan guys, siyempre yung motor. Pero uh, aayusin natin yan na hindi tayo magpapalit ng uh, motor niya mismo. Ayusin natin. Papaganahin natin siya na continuous yung ano niya, angat at saka baba. Una natin gagawin, baklasin muna natin yung cover. Ito. Ngayon, uh, ipapakita ko sa inyo ang sekreto uh, paano, paano natin siya paggaganahin ng normal. Uh, hindi na siya huminto-hinto. Tatanggalin natin yung motor niya. Papakita ko sa inyo sa loob kung ano ang dapat doon gagawin para mapagana natin siya ulit. Ito. Hmm, tingnan niyo yung ano niya, armature. Okay, okay pa guys, oh. Yan. Babalik natin to kasi hindi na, hindi naman natin to kailangan gagawin. Ito guys, ito yung sinasabi ko, yan. Yan guys, ito kasing ito kasi yung dilaw na to. Ito kasing uh, pinaka fuse niya. Yan, kailangan kasi uh, ang kailangan dito ay kailangan mo lang ipagdikit. Naglulos na po itong ano niya uh, sa loob. Kaya huminto-hinto yung motor. Kailangan mo siyang pahingain ng ilang segundo bago na naman siya aangat. Yan, huminto-hinto. Kaya ang gagawin natin dito, itong ano na to, pag eh, ipag-contact natin yan. Yan. Yan lang ang madalas kong ginagawa dito guys.
Yan guys, uh, ginawan ko na lang ng paraan. Uh, hindi ko na ito sinira. Yan, dito na lang, eh, dito ko na lang sa likod nilagyan ng wire. Hininangan ko siya yan. Kailangan lang naman kasi ito, pagkukontakin tong dalawa na to. Yan oh. Yan dito siya oh. Yan. Kailangan kasi mag, may kontak yung dalawa, magkukontak yung dalawa na yan. Ito, ito, tsaka ito. Yung kulay blue na wire. Yan. Ginanyan ko na lang para uh, maganda naman tingnan. Ayan oh. Basta siguraduhin lang na hindi ito mag-ground sa body. Yan, ikabit ko na para ma-testing natin. Ayan guys, na-assemble na natin ulit. Ayan, testing natin kung malakas na ba yung ikot. Yan guys oh. Hmm. Ngayon switch natin. Yun. Oh. Yan guys oh. Yan, yan. Yun. Tagalan natin, tagalan. Yun oh. Yan. Hindi na siya humihinto-hinto. Ayan. Para malaman talaga natin na hindi, hindi na siya hihinto. Baka sabihin nyo na wala kasing load, hindi nakalagay ang salamin. Yan. Ilagay natin yung window riser at saka salamin para makita natin kung okay ba siya kung may load na siya. Lagay ko muna yung window riser at saka yung salamin.
Yan guys, the moment of truth. Ikabit na natin lahat. Testing na lang. Ayan. Kanina huminto-hinto. Ngayon, ayan, tingnan natin kung huminto-hinto pa rin. Hmm. Di ba? Ayan, baba. Oh, wala na. Ayan. Hmm. Goods na goods na. Ayan. Ganun lang, ganun lang ang gagawin para makatipid din. Para hindi na tayo bibili ng motor. Yun lang ang gagawin guys. Loose contact yun ang nangyari doon kaya huminto-hinto. Ayan. Ayan o. Ayan. Oh. Okay, ayos. Thanks for watching. Please follow and subscribe.